Hello, what up mga kabakyard? Ayan, pauwi na tayo mga kabakyard. Talagang madilim na. Ayan. Madilim na mga backyard, parang may sumigaw pa doon, wak yata. Ayan, ah, ginabi na naman tayo. Talagang pauwi na tayo. Galing tayo sa trabaho. Ayan. Gabi na talaga. Ayan. Ah, ay, Diyos ko Lord. Layo pang lakarin. Ayan, medyo maliwanag pa doon. Ah, may may ano pa oh. Wakwak yata. Wakwak, wag mo akong takutin. Kasi kumakain ako ng wakwak, lalo na pag babae. Ayan, bilisan natin mga backyard kaya medyo madilim na. Ayan. Mga wakwak na. Naglalabasan ng mga wakwak. What up, what up? Yan doon, ma medyo madilim pa yun, oh. So dito, wala na. Ayun, may mga wakwak na mga kabakyard. Ginabi na naman tayo. Let's go. What up, what up mga kabakyard. Salamat. Thank you for watching mga kabakyard. Bye bye.